Hi mga kabuhay! Kamusta kayo? Ngayong araw nga ay araw ng Sunday, kahit weekends kailangan pa din gumising ng maaga. Dahil pag weekends may practice ng tennis ang mga anak ko. Nauna pa nga nagising si kuya at si Bunso nanonood ng T V. six forty maghahanda na ako ng breakfast namin. Gagawa ako ng onigiri, mixed tarako at dry seaweed. Nakagawa nga ako ng dalawang onigiri. Kumuha naman ako ng sliced bread, nilagyan ko ng ham at butter. Hinati ko sa gitna, tsaka ko nilagay sa Tupperware at naghanda din ako ng mga prutas para sa dessert. Ito na nga yung dadalhin namin sa sasakyan na kami magbe-breakfast. Nagdala na rin ako ng mga snacks ng mga anak ko. Ito nga si Hapon ayaw pang gumising, kanina ko pa ginigising kaya nilalambing ko na. Tinatayo ko nga siya kapag nga inaangat ko siya, ako naman ang hinihiga niya. Napakakulit talaga ni ring si Hapon. Napuyat kasi siya dahil nanonood ng tennis magdamag. Alam ko yung nasa isip nyo, hindi ganun yun. Mga bandang seven thirty, paalis na kami. Mainit pa nga rin ngayong araw. Ang ganda nga ng panahon. Pagdating namin sa sasakyan, binigay ko na sa mga anak ko yung ginawa kong breakfast para makakain na sila habang nasa biyahe. Ang sarap nga ng onigiri kong ginawa para to sa amin ni asawa. Ito nga si Ruri, eh biglang umiyak. Inaasar daw siya ni Kuya Jinsei niya. Ito talagang panganay ko, mapang-asar. Mabait nga siya pero mapang-asar minsan. Gustong-gusto niyang pinagtitripan yung dalawa niyang kapatid. Maya-maya din eh bati na sila kaya nagpatuloy na sila sa pagkain. Asim na asim nga si Ruri sa orange. Tuwan-tuwa ako kapag nangangasim. Sakto naman sa kanya to dahil may sipon siya. Andito na nga kami sa tennis school nila. Pagdating namin, binaba na ni Kuya yung bag nila tsaka diretso warm up na sila. Si Ruri nga din eh magte-tennis ngayon kaya sabay-sabay silang tumatakbo para mag-warm up. Napakainit nga ngayong araw. Grabe talaga pag summer dito sa Japan. Kaya ang laki ng iniitim ng mga anak ko. Pati nga din ako eh umitim na. Nagpasama ako kay Hapon bumili ng mainom dahil sobrang init nga ngayon. Pagkabili namin, bumalik na din kami sa practice nila kuya. Nauna na nga si Ruri matapos mag-practice. Habang iniintay nga namin sila kuya niyang matapos, andito kami sa sasakyan. Naisipan ni Bunsong maglinis ng sasakyan, nag-vacuum siya. one P M nga natapos yung practice nila kuya, hindi pa nga kami nagla-lunch, nagyaya na lang si Hapon mag-lunch kami sa mall. Dito kami magla-lunch sa Saizeriya Italian Restaurant. Ang dami nga tao pagdating namin kaya nag-intay lang kami saglit. Nag-order kami ng pizza, chicken, hamburger steak, seafood doria. Ako naman ay nag-order ng squid ink na pasta, favorite ko nga to. Unang subo ko pa nga lang yung ngipin ko ay nangitim na kaya tawa kami ng tawa.
Pagkatapos namin mag-lunch, dumiretso kami sa supermarket. Mamimili naman kami dahil wala na nga kaming prutas at gulay. Bumili ako ng banana na hindi nawawala pag namimili ako. Bumili ako ng pearl, ubas, kumuha din ako ng pineapple. Bumili rin ako ng kamote, mushroom, garlic, radish at pechay. Andito naman kami sa corner ng mga snacks. Bumili si Joko at si Ruri ng gusto nilang snacks. Si Kuya ayaw daw niya ng snacks, busog kasi. Pagkatapos nga eto, magbabayad na kami. Bumili na din kami na limang kilong bigas dahil naalala ko rice is life. Ubus na ang rice namin. thirteen thousand nine hundred twenty-six yan nga ang total namin. Mahal nga ang mga bilihin dito, kaya nga kung di ka marunong mag-budget at magtipid, ay nako, lagot ka na. Pauwi na nga kami. Habang nasa biyahe kami, ito nga si Kuya, tawa kami ng tawa, may ginagawang kalokohan. Manang-mana talaga sa tatay niya, parehas maharot at makulit. Fast forward nga, nasa bahay na kami. Ito nga ang buhay vlogger, papasok ka muna para ayusin yung camera mo. Pagkaayos, eh lalabas ka ulit para video ng pagpasok mo. Pagka-uwi namin, nagugas kami ng kamay at paa nila, pinahugasan ko na din. Dumiretso na nga agad ako sa kitchen para ayusin yung mga pinamili namin. Inuna ko na nga ayusin yung mga gulay at prutas. Saya na naman ako dahil madami na naman kaming gulay at prutas. Yung nabili nga naming pineapple, hiniwa-hiwa ko at nilagay ko sa Tupperware. Sinunod ko namang ayusin yung mga platong inurungan ko kagabi ba at ilalagay ko naman sa platera. Yung platera namin eh naka-organize yan. Masarap kasi sa mata kapag nakaayos. Lalo para sa ating mga nanay, kaligayahan nating makitang malinis at maayos ang bahay. Kapag nga magulo ang gamit, nakakainit ng ulo. Inurungan ko naman yung rice cooker at pinunasan ko, magsasaing na ako. Dalawang gata nga lang sinaing ko dahil nga magkaiba kami ng mga bata ng rice. Kami ni Hapon eh diet rice. Yung bigas na binibili namin ay hindi na kailangan banlawan. Habang nagsasaing nga ako, ito nga mag-aama ko naghaharutan. Kinikiliti ni Hapon si Kuya, tawa nga ng tawa. Sabi niya itigilan na daw siya ng tatay niya dahil malapit na siyang maihi sa brief. Nagligpit na nga din kami ng damit. Pagkaligpit namin kahit hapon na nga eh nagsampay pa rin kami. Ayaw talaga naming natatambakan ng mga gawain, lalo na labahin. Mga bandang five thirty nga eh nagluto na ako ng dinner. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa suporta. Bye!